Ah, dayo. Bumalik na naman sila. <laughs> Naka-uniform pa. Lunes nga, ano, naka-uniform pa. Oh, wala daw eskwela.
Lunes na Lunes, ang eskwela. Siyempre, may bagyo.
Wala daw eskwela.
Okay lang yan, walang
Walang eskwela. Ah, gagamba agad. Ayan na yung gagamba niya, oh. Malaki yan. Nako. Laki. Ano na gagamba niyo? Asan pa yung isa? Ano yung may isa na ilaban mo? Atay? Ata?
Adi lang kal, ata ni.
Ata nga, yan mo ilaban?
Alak pa dyan yung Ardina di lala talo dyan. Ayo, pat pa.
Ah, galing lang eskwela. <laughs> Rekta na. Rekta na dito. Yon, first. Unang sultada.
Awan ni Uncle eh, nabdabiyag ni Uncle. Tartaragsit ni Uncle eh, oh.
Ano natin, Uncle? Dadoktor mo natin eh.
Napagas kanya dan eh.
Ah. Dakkel yung lalawadan niya.
Wanan.
Game.
Dumagkutin.
Nawan, abak.
Abak ti lawlawayo.
Kanya tanggal palaban kay
Ah, abak lawlawayo.
Makapagnan.
Ni.
Laban.
Oh, di makapagnan na yung kakananan.
Sayang. Kumamagnan.
Natayon.
Natangkan na bagay.
Natayon.
Ngam siyan.
Nawan, naabak da.
Kalata ni. Numat siya ito.
Ay, na, iburik nga yung ror mo.
Madadang ko.
Match da, iburik nga yung ror mo.
Matalang na kan.
Ano na?
Nilolo pa, guys.
Kagat na ba? Awan mo, ti kagat na balat ni.
Ata na eh.
Naabak lawlawa mo. Manan, better luck next time manan. Malong. <laughs> Ah.
Oh, galam.
Diyan eh, brown manan. Pangalawang laban.
Nangabak ka na siya ni.
Pangalawang laban.
Maturok din.
Pakpanan ko, di pakpakan binigat.
Oh.
Binigat.
Kinagat ay bukunan.
Awanen, kinagat.
Awan, naabak da la ulit.
Agat sakit ata ni.
Awan, awan, awan pa nakagat.
Tabla, tabla.
Oh.
Kagat na uyong.
Ito yung sa amin, no?
Yan!
Oh, wala, wala.
Nauyong ang kalata, dakkel. Nalumog.
Parehas da
Parehas da.
Angkal, aji babartik ito na eh.
Awa, talo, talo. Pangalawang gagamba nila, talo ulit. Ah, wala talaga.
Angkal, nalumog ata.
Yung
Nalumog.
Abak, labak.
Kanya, angkal. Ate nangkal, ate nalabaga.
Panalo nung di dua, di kalman.
Ay, alam ko na yun, kilala ko pa yun.
Di dakkel kan ni kuya.
Inabak ti di lalawa mi dua, nadadakkel.
Nangaba da 40.
Nauyong ko yung mga yung sa kanila.
Duwa na ubing.
Alam ko bang mauyong yun?
Dakkel mo dyan ulo atang
Dakkel. Nabak da kanyami, duwa.
Ay, baka damigmig mata dyan.
Bagay, madi, ito si Bilya. Nakabike ko sila.
Nakabike.
Ito si Bilya.
Si Bilya.
Marami nila pong lolo, ano. Gado dalawa dito.
Mga pakansiyan.
Matsyo tanggal, batit lang ata.
50 ta na eh.
Batit lang ata, lolo.
Alo, data.
Babaratit lang, angkal.
Kuma di kanya da na eh.
Amo pang mats ko.
Ata ay nangkal.
Guma di bagi na ni.
Naipit yun.
Takol ako ni takol. Awan, no match.
Sigata, kita banda Mabutya ka na, tatay.
match, tatay. Okay na mo. Mangisuro ka mo.
Ay, surangan, tubi makabagnan ni. Agbagtit kan sa, di mo magkita.
Gadunggang.
Butya ka na, data. Jordinan na ko, Jordinan na ko man ni kuan, ni CJ. Nakay gami.
No match.
Yatan. Di lagi ko magkakabsat.
Nanganlawlaw atoy.
Ay, bagi ko magkakabsat.
Putol atoy.
Fire. Ay, awan.
Oh, yung di ba kita?
Awan. Last round.
Nangisit dapat ate, nangisit.
Last round.
Tinanggal, nangisit ko, tapos tingin ka ata, ito rin ang kalaban.
Awan talaga, wala, wala.
Ano, nakalaban na nga.
Talo, talo.
Nangisit nga.
Yung malaki niya.
Ate, nanggal. Ate, may isang tanaw yung ate. Kinapagkapag dati di kalman.
Ay, palaban niyo mat gayaman kanya dan.
Pingita na kilabang kay kanya dati ah. Pimintas pag-inom.
Bebagato ni.
Nako. Nagdakkel.
Mati di ko tate ka.
Di muna.
Muna nga kilaban.
Sa nanggal.
Tatay?
O, nanggal. Makagatanggal.
Uy, awan, awan talaga.
Takaga na palaban mo ulit.
Ah, nanggal.
Last.
Awanan na binalkot dan.
Gago.
Awanan, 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 no. Sinamon, sinamon, sinamon. Ni, kagatan na kata.
Pati puputan mo siya.
Oh, champion. May tama.
Awan.
Awan. Nahaba man na. Sano nga datan?
Birbirok pa ni. Karakarapay lang. Eh, birbirok pa eh.
Champion, champion.
Ay, takaga na.
Bagay lang atanggal. Ay, nanggal.
Ay, ginuguting na.
At iso ata tatay, aji kuan kinagat.
Tubog.
Ay, maghintay na naman tayo ng dayo.
Ay, nanggal.
Okay.
Gagasan na.